Kung gugustuhin nga ni Maine Mendoza at Alden Richards ay lahat ay magagawa nila. Ito ay nagpapatunay na talagang nasa sinkronisasyon ang kanilang pag-iisip. Si Maine Mendoza ay napakaraming business. Si Alden Richards naman ay ganun din. At ang matindi pa dito, meron na siyang sariling produksyon na kahit ano pang gawin nila sa buhay, hindi na sila mawawalan ng pagkaaabalahan dahil si Alden Richards ay nasa sentro rin ng mga showbiz. At napakadali ng kumuha ni Alden Richards ng mga artista na gaganap sa kanyang produksyon o pelikula man lang o proyekto dahil si Maine Mendoza ay nandyan lamang. Magiging isang magaling din na scriptwriter si Maine Mendoza pag nagkataon. Kaya dito mo palang malalaman na ang kinuha nilang side job ay magkaparehong magkapareho. Diyan ba hindi pa ba kayo naniniwala na tunay ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards? Pagkatapos ngang pag-aralan ni Alden Richards ang isang pagiging direktor at meron pa siyang produksyon. Si Maine Mendoza naman ay alam naman natin na napakagaling sumulat, isang writer. Kaya kung sasabihin ng mga bashers na walang relasyon si Maine Mendoza at Alden Richards ay nagkakamali kayo. Dahil dyan pa lang sa linya ng kanilang mga side job ay talagang nagkakakoncentrate na sila at nagkakasundo. Isang direktor, isang writer, at merong produksyon. Diyan mo talaga malalaman kung ano talaga ang tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards na tanging bulag na lamang ang hindi makakakita. Katulad ng mga bashers na sa simula pa lamang ay naninira na kay Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin na hindi totoo. At pilit na pilit lamang nilang sinisira ito. Ngunit ang maganda dito ay alam ng buong AlDub Nation at alam sa sarili ni Maine Mendoza at Alden Richards kung ano talaga ang tunay na nararamdaman nila sa isa't isa at kahit kailanman hindi na sila masisira pa dahil ang suporta ng buong AlDub Nation sa kanilang dalawa ay hinding-hindi mababali kahit ano pang gawin na paninira sa kanilang dalawa dahil sa simula pa lamang ay alam na nila ito. Napakatalino ng ginagawa ni Alden Richards at Maine Mendoza na ang pinababayaan lang nila ang mga bashers dahil ito ay magsasawa rin lamang dahil hindi hindi nila masisira ang kasikatan ni Alden Richards at Maine Mendoza kahit ano pang gawin nila.
Mas makakatulong nga sa karir ni Alden Richards at Maine Mendoza ang gagawin nilang pag-amin dahil na rin ito sa mga produkto, mga komersyal, kukuhanin sila para maging endorser. Yan naman talaga ang unang trabaho na ginawa ni Alden Richards at Maine Mendoza dati. Ito kasi ang sukatan kung gaano kakasikat sa industriya ng pag-aartista. Kung wala ka nga namang komersyal at mga produkto na ini-endorso, ay talagang dapat ay mag-isip-isip ka na. Kaya dito mo malalaman na ang mga nirereto kay Alden Richards ay Maine Mendoza ay talagang walang trabaho at walang mga kumukuha na mga komersyal o proyekto man. Diyan mo talaga malalaman kung gaano ang antas ng mga karir ni Maine Mendoza at Alden Richards na alam naman natin kung bakit sila pilit sinisira. Diyan pa lang malalaman mo na kung gaano kalakas ang samahan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya sana ay mag-isip-isip na rin si Alden Richards na ituloy ang kanilang proyekto sa lalong madaling panahon. Hindi lang naman kasi sila ang nag-aantay dito, ngunit lahat ng buong AlDub Nation. Kung tatanungin nyo nga si Maine Mendoza at Alden Richards, maaaring hindi ito magpahayag sa publiko dahil na lang sa mga pambabash na ginagawa sa kanila. Ngunit ang maganda dito ay naisip na nila ito dati pa lamang. Kung dating iisipin mo lamang ang mga ginagawa nilang mga movie dati at mga proyekto ay talagang iisa lamang at hindi talaga nila ito pinopromote ng todo-todo, hindi kagaya ngayon. Kaya dyan mo palang talaga malalaman na ang mga proyektong gagawin ni Alden Richards at Maine Mendoza sa hinaharap ay talagang tatangkilikin na. Hindi naman kasi ganito kagaling mga ipinapare sa kanila at hindi rin ganong kasikat. Ngunit ang maganda dito ay si Maine Mendoza at Alden Richards na lamang ang natitira sa mga love team na mga nagsama noon at kilalaban sila. Dito mo matatandaan na talagang kahit anong gawin ng mga love team na pinakasikat noon ay hindi umubra sa love team ni Maine Mendoza at Alden Richards. Kaya hanggang ngayon ay talagang si Maine Mendoza at Alden Richards pa rin ang hinahanap nila pagdating sa mga proyekto. Diyan mo malalaman na napakatibay ni Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang mga nakasabayan na nila ay tila nawala na lang na parang bula. Tila ang nagkakaroon na lamang ng proyekto dito ay si Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Ano nga ba ang dahilan nito?
Dahil na rin sa mga ipinapare sa kanila. Kung matatandaan nyo, kahit na rin ang Jadine at ang LizQuen ay nawala na rin na parang bula. Diyan mo talaga malalaman na ang mga kalabang network nila ay wala talaga at hindi totoo ang mga galawan na pinagagawa nila sa kanilang mga talent. Ngunit ngayon, kung makikita nyo, kahit pa ang hiwalayan ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo ay tila nasasama pa rin ang mga pangalan ni Maine Mendoza at Alden Richards. Talaga nga namang nakakatuwang isipin kung dati pa lamang ay baguhan si Maine Mendoza at Alden Richards kumpara kay Kathryn Bernardo, Daniel Padilla. Ngunit ngayon ay tila naungusan na nila ito. Talagang napakaganda ng ginawa ni Maine Mendoza at Alden Richards at hinding-hindi na ito kailangan pang mapantayan kahit ano pang gawin nila na paninira sa kanilang dalawa. Dapat nang patunayan ni Alden Richards at Maine Mendoza ang relasyon nila nang sa gayon ay matapos na kung ano talaga ang nararamdaman nila sa isa't isa at nang mapagtanggol ng maayos ng mga true-blooded AlDub Nation ang pagmamahalan nila. Dapat nga ay inaamin na ni Maine Mendoza at Alden Richards ngayon pang nag-open na si Alden Richards sa kanyang mga interview patungkol sa feelings niya kay Maine Mendoza. At ganoon na rin naman kay Maine Mendoza dahil alam naman natin na sa simula pa lamang ay alam na ng buong taong bayan kung ano ang feelings ni Maine Mendoza patungo kay Alden Richards. Dahil nga naman time pa lang ng kalyeserye ay mismong inaamin na ni Maine Mendoza ang pagkagusto niya dito. Ang kasal na ngang ginawa nila noong kalyeserye time pa ay talagang sasabi kung ano talaga ang tunay na relasyon nila dati pa. Ngayon pa kaya na talagang nag-matured na ang relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards at inaantay na lang kung ano talaga ang estado ng kanilang relasyon at paano nila ito aaminin sa madlang people.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!